Good morning, good morning. So, bibiyahe kami ngayon papuntang Buluan, no? At kasama ko yung utol ko. Ayan, oh. So, inshallah, no? Bibili kami ng patuka ng aming mga alaga. So, may balita kami na mura doon at tumawag yung contact namin doon, no? Mayroon doon na mura at yun na yung pupuntahan namin ngayon. So, sama kayo sa biyaheng ito. Hindi ko pa napuntahan tong lugar na ito, no? Kahit taga rito ako, eh, hindi ko pa napuntahan tong lugar na ito. At tama-tama, no? Pupuntahan natin ngayon. At kasama na rin yung ating adventures ngayong umaga na ito. Ayan, no? Timing lang, inovertakean kami. So, ito po yung lugar, no, kung saan at part ng ano na ito, no, ha, papuntang M'lang, no, nasa Dalapitan na tayo, no. Kita natin Dalapitan School. Yan po. So, meron dito, marami ka madadaanan dito na mga basakan. Kagaya nito, yan. Mga basakan pa yan. Ito, mga malalawak na basakan. Yan. Medyo malabo yung salamin namin, no? Pero dito, liwanag. Yan. Ito po yung kasama sa buhay probinsya natin, no? At ito yung ating mga adventures naman ngayong araw na ito. So, part pa rin, no, ng ating adventures, no, Adventures Farm. Dahil siyempre, mayroon tayong nabalitaan na mura na patuka ng ating mga alaga. So, yan yung lakad namin ngayon. Ito, wala pang ano, ito, namumunga na itong palayan dito.
Oh, grabe pa yung lamig dito, no? Bumaba lahat yung fog dito. Ganito yung ano, oh. Tingnan niyo, halos hindi natin makita yung karsada sa fog. Ha? So, ibig sabihin, no, parang nasa Baguio tayo. No? Oh, grabe ang fog, oh. Dilim. Oh, ayan, oh, ayan. Dito tayo sa malawak na bukirin pero hindi natin makikita sa fog ng ano, no, bumaba yung fog. So, ibig sabihin malamig na, no, dahil magdi-December na. Ayan. Talagang grabe yung fog at saka malamig, no, malamig ang panahon. Oh. Ito yung Mindanao area. <laughs> Yan po, ang daming mga ibon dyan. So lumagpas na kami ng M'lang. Papunta na ng ano ito, ang biyahe na ito.
Papuntang Tulunan.
Papuntang Tulunan. No. Eh, sumunod sa Tulunan.
Pana.
Yan, no?
Tulunan, Paglasan.
Datu Paglas?
Ah, Paglasan.
Ayan. So, napapansin ninyo, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Five lane na yung ano, yung karsada. Sobrang lawak, no? Ayan. So, salamat, no, sa kay Duterte, no? At sa kanyang administrasyon lang nangyari itong widening ng ating karsada dito. Ito po yung eskwela ng Buayan, Buayan Elementary School. Ayan po.
Ganyan po yun dito, no, sa mga dinadaanan natin na nakalagay yung pangalan ng lugar sa bubong nila. Kaya yun yung palatandaan, no, na kung saan lugar na. Wala mga karatula dito sa daan kung saan at nakikita natin na nandiyan sa mga bubong ng eskwelahan nakalagay. Oh, ayan, ayan, lawak ng karsada, di ba? O, yun, daming ibon pa doon, no? Marami akong napapansin dito. Makikita po ninyo yung lahat ng mga nakamotor dito, no? Kanina pa akong wala akong makita na mga naka-helmet sa mga nakamotor dito. Oh, ayan. Oh, ito, tatlo-tatlo pa yan. Walang gumagamit ng helmet. Kasi yung mga iba, no, katuwiran nila ay walang huli. Ayun, nakakita tayo na naka-helmet ngayon. So, ibig sabihin, sumusunod siya sa safety standard, no? For safety naman yung ating pag-helmet, eh, hindi yung may huli lang, no? Ayan. Tapos, no, yung ating kapaligiran dito. Ayan, titingnan ninyo, ayan. Mga nakamotor, oh. Diba? So, mga mangilan-ngilan pang fog dito, no? Taas na yung araw pero nakapag pa. Taas pa yung fog, no? Ayan, approaching na tayo ng Tulunan na.
Maguntapay.
Maguntapay. Dito na tayo sa Maguntapay. No? So, yan, dito lang muna yung ating video, no? Nandito tayo sa Maguntapay. Ayan po, rural tours. Yan po yung mga biyahe, mga bus dito. So, may round ball din sila dito. So, kumanan tayo dito sa round ball. So, Maguntapay. Yan. Ngayon ko lang, kahit taga Mindanao ako, ngayon ko lang napuntahan tong mga lugar na ito. Talagang General Santos, hindi ko rin narating yung lugar na yan.
Panggasolina, tarandaan na.
Magpapagas muna kami dito at may gas station dito. Para wala tayong kakaba-kaba. So, dito na tayo, no? Sa may Tukaw Madidis Central School. Yan po yung Tukaw. So lumagpas na tayo ng boundary ng ano, no, Paglas at Maguntapay. So may mangilan-ilan tayong nadaanan, no, na hindi pa natapos yung pagwa-widening ng karsada at talagang bako-bako pa. Pero ito, medyo swabe na naman yung takbo natin dito. Sa dalawa, bali 4 lane na itong ating tinatahak ngayon. So approaching na po tayo ng ano, no, Buluan. Dito tayo sa part ng Paglas, no, Paglas. Yan, Tukaw Madidis Elementary School, dinaanan natin. Yan ang ganda ng mosque, ang design. Medyo masukal pa itong lugar na ito. So, konting ano lang pala yung ano na yun, no? Suwabe. Ayan po, yung dito na naman tayo sa Bako-Bako, no, na karsada. Pero 4 lane na siya.
Oh, meron na naman, medyo swabe na naman dito. Hindi dito tayo sa Baguadato Elementary School. Ayan, Baguadato. Ayan po yung mga dadadaanan natin dito. Oh. Meron ditong nagtatanim ng palm oil, no? Ito. Meron ditong mosque, oh. Bako-bako, bako-bako. Karsada natin dito. May magaganda, may ano, talagang bakit kaya, ano? Hindi pantay-pantay ang ano. Oh, wow. <laughs> Grabe, no? Ito, may tubig dito. Ayan. School zone.
Sa barangay sa maya. Sabi mana?
Oh. May exam.
Mga ibata.
Buluan na niya ba? Masuk ka?
Sabi ko na Paglas may nuwa.
Nandito tayo sa Paglas, Municipal School po niya ba?
Ay di, municipal school ng Paglas.
So bayan na ng Paglas itong approaching tayo, no? Ayan. Kita niyo yung mga bandera nila dyan. Oh. Yan po, yung ito yung bayan ng Paglas, no? So, yan po yung kanilang municipal hall, no? Datu Paglas Municipal Hall. Yan po. Takpan tayo. Ito yung at may gasolinahan dito sa harap ng municipal hall. Ito yung pinaka ano nila, round ball nila, no? Kumbaga tawag dito ay ano, Hindi pa tapos yung pagwa-widening dito, no? Ito, kikita po ninyo, medyo mabagal yung pag-development nitong karsada. So lumagpas na tayo ng ano, no, Municipal Hall ng Paglas. Yan. Under construction pa yung kanilang karsada dito. Pa ganong tapos, no? Ito. So, mamaya-maya update ko kayo kung tayo malapit na sa ating ano. So, mahigit isang oras na yung biyahe natin, no? May kalayuan rin tong pinuntahan natin. So, kaya po at malapit-lapit na tayo, no? Nandito na tayo sa may Buluan. So, yung contact namin, so approaching na tayo doon. Apo. So, mahigit isang oras, no? 1 hours in no, 1 hours in muntik 2 oras yung biyahe natin. Kaya po, yung ating long ride ngayon, no? Talagang oh. Ayan. Pasok na tayo. So, ayan, at dito na tayo, no? Dahil dito na yung contact natin. <laughs> So, medyo mahaba-habang takbuhan, no? Yan po yung contact natin. Pupuntahan natin yan maya-maya, no? Hindi nga ba na? Hindi nga ba gimata?
Oh, yan po yung ating biyahe ngayon, no. Mahaba-haba yung biyahe natin at meron tayong mga mangilan-ngilan karsada na mahirap, no. At so yan po yung update natin, no. At bababa na kami dito sa lugar. Oh, ayan. Good morning. So, dito tayo at pinuntahan pa ng utol ko yung contact natin. So yan po, at update namin kayo pag nandoon na tayo sa bilihan ng patuka, no? Medyo malayo yung pinuntahan natin. Siyempre, kung doon ka sa malapit, medyo talagang mahal. Eh ngayon, sabi dito ay mura. Kaya puntahan natin ngayon yung mura na sinasabi niya. Ayan po yung provincial capital ng Maguindanao del Sur, no? At ando doon naman yung arko, no? Ito yung national road ng Buluan. Nando doon yung arko ng Buluan. Hindi na tayo makakarating doon dahil hanggang dito lang yung ating pinuntahan. So, ayan po, no, yung ating biyahe ngayon, no? Nakarating na tayo dito sa provincial capital ng Maguindanao del Sur. So, yan po yung ating biyahe ngayon, biyaheng Maguindanao, no? Ayan po. So, dumaan tayo kanina, no, sa may palengke. So, ganun pa rin yung palengke ng pag province talaga. Ay makikita mo lang talaga yung ganun, maliit lang na parang talipapa lang sa Maynila. Ayan po, yung provincial capital of Maguindanao del Sur. Hi, good morning. So dumating na po tayo dito sa ating pinuntahan, no? Ito po yung lugar kung saan at nakikita po ninyo, no? Ito yung Barrio Damakling, ha? Yan yung <laughs> talagang at footbridge, hanging footbridge lang tong ano, tong gamit nila dito. So hindi ko alam kung pag bumaha dito kung inaabot ito, no? So safety naman yung ginawa, no? Dahil nga meron siyang cyclone wire, no? Kahit papano may depensa sa mga bata. Ayan po, no? Yung ating pinuntahan dito, napakalayo, no? Halos mahigit 2 oras tayo bumiyahe para marating lang to. At dito tayo kukuha ng ating patuka, ano. So yan po yung ating <laughs> ano ngayon, no? Biyahe, napakalayo.
Ayan, Barrio Damakling, no? So part po ng Maguindanao del Sur ito, no? Ayan po. Dumaan tayo ng Buluan na. Yung Buluan pala ay Maguindanao del Sur. So ito yung Damakling, no? Nakikita po ninyo yung lugar, no? So napakasukal, no? At may ilog dito sa ating kinalalagyan at may tulay sila dito na hanging footbridge, no? At nilagyan lang ng cyclone wire para protection sa mga bata. At talagang na nakakalungkot rin itong ganitong lugar, no? At ang sa tanang buhay ko ngayon ko lang narating itong lugar na ito. Ito po yung Barrio Damakling, no? Maguindanao del Sur, no? So, ayan po, napakaganda, no? Pero nakakalungkot. <laughs> Ayan po. At dumating na tayo. Ito yung pagkukunan natin ng mura nga pero masyadong malayo, no? Yung ating kinukuhanan. So, ayan po yung ating update dito sa ating pinuntahan. So, mayroon na ditong tatawid, no? Kaya nararamdaman natin na gumagalaw yung tulay, oh, gumaganyan ganyan. <laughs> Para tayong dinuduyan, no? So, yan po yung ating pakay dito, no? At ganda rin yung itong lugar kung saan at pasanayan lang kumbaga, no? Kung sanay ka sa lugar na ganito, so hindi ka manibago. Kaya sa atin, nanibago tayo. Morning. So, yan po, no? Ito na, kinakarga na yung binili natin. Nakikita po ninyo, 6 na sako. So, <laughs> ayan, no? So, kinakarga na. Ito po yung pinuntahan natin dito, no, na medyo may kalayuan rin, mahigit 2 oras biniyahe natin. Pero hindi mo mabibili sa halaga nito, eh, hindi mo mabibili doon sa labasan.
Ngayon, ito na yung pakay namin. Nakakuha kami ng 6 na sako.
Kaya tayo sumadya dito ng napakalayo.
So, talagang malayo, no?
So yan po, no, ang ating update.
Mahirap din ganap ng mura pero malayo naman. Nakikita po ninyo yung ito yung nakuha namin, 6 na sako. So okay kung may sasakyan ka, no, pero maraming maraming salamat po at ito po yung ating biyahe, biyaheng Maguindanao, no. So yan po yung pakay natin sa malayo at kasama na rin yung adventures natin.